Yuzon sa isang fan na sumabay sa "Di Na Mababawi" song. Sa isang viral na video na ngayon may mahigit four hundred K views, umani ng pansin at kasiyahan mula sa mga netizens ang nakakaaliw na reaksyon ni Yael Yuzon sa isang tagahanga. Sa nasabing video, makikita ang vocalist ng Spong E Cola na si Yael na nasa gitna ng isang malaking crowd habang nagtatanghal ng live. Sa gitna ng kanyang pag-awit, hinikayat niya ang audience na makisabay sa kanya sa chorus ng kanilang kantang, "Di Na Mababawi." Ngunit hindi inaasahan ni Yael na may isang tagahanga sa audience na literal na sumisigaw ng lyrics ng kanta. Ang hindi inaasahang pangyayari na ito ay halatang nagdulot ng gulat kay Yael, na hindi nakapagpigil at nagbigay ng isang nakakatawang reaksyon bago niya ipinagpatuloy ang pag-awit ng natitirang bahagi ng kanta. Ang nakakatuwang eksenang ito ay agad na nag-viral at tinangkilik ng maraming tao.